Sa bawat hinga ng usok, may dasal. Sa bawat tunog ng apoy, may paniniwala. Ito ang suob. Isang ritual, isang lunas, isang lihim. Pero hindi lang ito basta usok. Ginagamitan ito ng tawas, ng insenso, at ng mga orasyon. At sa ilang bahagi ng Quezon, sinasabing dito nagtatago ang mga espiritu at dito rin sila tinataboy. Bago pa dumating ang mga doktor, bago pa nauso ang paracetamol, narito na ang manggagamot. Ginagamit ang tawas para makita kung anong nasilip ng masamang espiritu. Ang insenso, sinisindihan upang linisin ang paligid at katawan. At ang suob, isang kombinasyon ng gamot, panalangin at paniniwala. Isang batang lalaki, walang lagnat kahapon, pero ngayon, wala sa sarili. Hindi kumakain, walang gana, umiiyak lang. Dinala sa health center, walang nakitang sakit. Pero ayon sa lola, may nasilip. At ang solusyon, suob, tawas, insenso, at isang bulong sa tenga ng hangin. Sa mata ng agham, ang suob ay usok lang, ang tawas ay asin, ang insenso ay amoy. Pero sa mata ng mga naniniwala, ang suob ay sandata, ang tawas ay mata, ang insenso ay proteksyon. Saan ka papanig? Sa agham o sa paniniwala? Sa modernong gamot o sa usok ng luma? Baka pwedeng pagsamahin ang dalawa: respeto sa nakaraan, gabay ng makabago, pananalig sa Diyos at sa pag-unawa ng katawan. Ang suob ay higit pa sa usok. Ito ay kwento ng lola, paniniwala ng bayan, at bahagi ng ating kultura na patuloy nating binubuhay sa bawat bugso ng usok.